Plano ng Amerika na gawing pagawaan at imbakan ng mga bala ang Pilipinas, pero pangamba ng ilang grupo, baka malagay sa alanganin ang ating seguridad.
Walang tumutol, walang nag-object. Hindi ba natin pwede sabihin sa mga Kano, huwag, sa iba na lang? EDCA site binigay mo na ng libre. Luzon, Visayas at Mindanao. Meron din sa Palawan. Ngayon, ang request naman ng mga Kano sa gobyerno ay factory. Balak nila magtayo ng factory ng bala at iba pa. Bakit dito sa Pilipinas? Pwede naman sa Guam, malapit lang ang Guam. Factory ng bala, hindi naman makain ng bala. Bakit pumapayag ang ating gobyerno na magtayo ng factory ng bala sa Pilipinas? Hindi maganda ito. Ibig sabihin, may pinaghandaan talaga ang mga Kano. At pag-initan tayo ng ating mga kapitbahay bansa at hindi tayo kinikilalang ally ng mga Kano. Dapat isulong natin yung ating independent foreign policy. At dapat hindi tayo sunod-sunuran sa mga gusto ng mga Kano.
Plano ng Amerika na gawing pagawaan at imbakan ng mga bala ang Pilipinas, pero pangamba ng ilang grupo, baka malagay sa alanganin ang ating seguridad. Brian, anong sabi ni Defense Secretary Gibo Teodoro tungkol dito?
Jiggy, bukas nga itong si Defense Secretary Gibo Teodoro sa plano ng Amerika na magtayo ng pagawaan at imbakan ng mga bala doon sa dati nilang naval base sa Subic, Zambales dito sa Pilipinas. Ito nga ay matapos lumabas yung report ng US House Committee on Appropriations na inaatasan nila itong US State Department maging ang US Department of Defense na pag-aralan yung posibilidad ng pagtatayo ng ganitong infrastruktura dito sa Pilipinas. Jiggy.
At Brian, bakit sa Pilipinas, hindi sa ibang lugar, gusto magtayo ng Amerika ng imbakan o paggawa ng bala dito?
Jiggy, kung ibabase nga doon sa report ng US Congress ay meron daw kakulangan doon sa tinatawag nilang forward stage ammunition manufacturing ng Amerika doon sa mga kritikal na lokasyon kung saan posibleng sumiklab ang kaguluhan. Partikular na nabanggit dyan itong Indo-Pacific region kung saan kabilang ang Pilipinas dahil na rin yan sa tumitinding tensyon sa rehiyon dahil na rin sa agawan ng teritoryo. Ayon naman kay Defense Secretary Teodoro ay bukas ang Pilipinas sa mga ganitong proyekto, lalo na kung makatutulong ito hindi lang sa usapin ng militar at depensa.
I have yet to see a formal proposal, but naturally we will consider it, and any production entity which will be of benefit to the Philippines, and not only in terms of our resilience, but improving, giving employment and other technological transfers is definitely encouraged.
Lawmakers po are proposing to build an ammunition production and storage facility dyan po sa Subic, Zambales. And si Secretary Gibo Teodoro nagpahayag na rin po ng pagiging bukas sa ideyang ito. Pero si Pangulong Marcos po kaya, bukas din po ba siya sa ganitong proposal?
Ang Pangulo naman po ay doon lagi sa makakabuti sa ating bansa at makakabuti sa taong bayan.